Paalala, ang kabanatang ito ay naglalaman ng mga patunay ng pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ sa katotohanan. Sa ating paglutas sa mga misteryo sa likod ng salaysay na ito, ihanda niyo ang inyong mga sarili. Buksan ang inyong isipan sa rasyonal na diskurso. Hayaan niyong ilakbay namin kayo sa mga hawak na patotoo. Ihanda ninyo ang inyong mga sarili dahil panahon na para mapakinggan at bigyang daan ang boses ng Crusado.
Mapagpalang araw, gabi at hapon po sa ating lahat. Naririto na naman po tayo sa panibagong episode ng C D C C Podcast, Timek ti Crusado, na nagpapahayag patungkol sa misteryo ng ating pananampalataya, Crusaders of the Divine Church of Christ, at pagpapatotoo sa ating Diyos, ang Diyos Espiritu Santo, Monsignor Doctor Rufino S. Magliba. Ngunit bago po tayo dumako sa ating napakahalagang talakayan, nais ko po munang ipakilala ang aking sarili. Ako, si Jiro Digidoy Wiguan, ang inyong Editor-in-Chief ng Zambales Archdiocese. Kasama rin po natin ngayon ang napakasipag at napakagaling na arsobispo ng probinsya ng Zambales, Apo Monsignor Orlando Arwan. Apo, magandang araw po, Apo.
Hello po, magandang araw din po.
Kasama rin po natin ang mahalagang panauhin sa araw na ito ng Tubong Amungan Iba Zambales. Siya ay isang magsasaka at isa rin po siyang nanunungkulan sa ating kongregasyon bilang isang provincial treasurer. Siya si Madam Arminda Anoba Balaong na mas kilala sa tawag na Lola Mindang at Lola Indang. At ngayon, atin ang mapapakinggan ang kababalaghang ipinamalas ni Apo Lakay sa kanya. Kung babalikan natin noong panahon ng ating Panginoong Hesukristo, nagpakita rin siya ng mga kababalaghan tulad na lamang ng bumuhay siya ng patay, nagpalakad siya ng pilay at binigyan ng pandinig ang bingi. At nang dahil sa ipinamalas niyang kababalaghan, doon napatunayan ng mga tao na siya ay isang Diyos. Ngayon naman po, Apo, ano po yung basihan natin na, na, na nakasulat sa banal na aklat na magpapatibay ng tanda at kababalaghan?
Uh, maraming salamat, Sir Jiro. Una sa lahat, ako po ay uh, bumabati sa ating Diyos na buhay, Apo Monsignor Doctor Rufino S. Magliba, sa ina ng ating pananampalataya, Nuestra Señora Cecilia Villena Magliba, at sa buong uh, T R C, T R C members na pinangungunahan ng ating mahal na overall administrator, Apo Prinsipe Doctor Estrelito V. Magliba, sampu ng kanyang mga pamilya. Uh, bilang sagot sa inyong katanungan, Sir Jiro, meron nakasaad sa banal na kasulatan na mababasa sa libro ni Apostol San Juan sa Kabanata labing apat sa talata labing dalawa. At ganito ang mababasa. Katotohanan, katotohanan, sinasabi ko sa inyo, ang sa akin ay sumasampalataya, ay gagawin din naman niya ang mga gawang aking ginawa, at lalong dakilang ang mga gawa kaysa rito ang gagawin niya, sapagkat ako'y paroroon sa Ama. Sa makatuwid baga, kung papano ang ginawa ng Panginoong Hesu Kristo dito sa sanlibutan, ganun din ang gagawin ng isinugo. Ang ginawang kababalaghan ng Panginoong Hesus ay hindi magagawa ng isang ordinaryong tao lamang. Sa pamamagitan ni Apo Monsignor Doctor Rufino S. Magliba, ay natupad ang hula sa Biblia. Isa sa mga halimbawa rito ay ating maririnig sa pamamagitan ng pamamahagi ng isang karanasan. Ang ating isang panauhin na siyang magpapatotoo na si Apo Lakay ay ang ikalawang sugo ng Diyos, Diyos Ama na siyang nagpakita ng kanyang mga gawa at kababalaghan dito sa mundo. Sir Jiro.
Napaka-importante nga po, Apo, na tayo ay malinawan sa kung ano nga ba o sino nga ba yung tinutukoy ng banal na aklat na magpapamalas rin ng kababalaghan. Lahat tayong mga kasapi ng pananampalatayang Crusado ay ang tinutukoy po natin dito ay walang iba kundi si Apo Monsignor Doctor Rufino S. Magliba.
At ngayon, atin nang buksan ang ating mga puso't isipan sapagkat atin nang masasaksiyan at atin nang maririnig ang nasaksiyan ng isang miyembro ng Crusado na nagpamalas ng kababalaghan ni Apo Lakay. Hello po, Madam Arminda, kumusta po kayo? Ano po ang nararamdaman ninyo ngayon bilang isa sa mga magbabahagi ng karanasan tungkol sa mga kababalaghan ni Apo Lakay?
Maraming salamat po, Sir Jero, sa pag-anyaya at pagpapakilala sa akin. Ako po ay bumabati ng isang magandang araw, gabi at hapon sa lahat ng mga nanonood sa aming episode sa podcast.
Meron lang po akong unting katanungan. Bata pa lamang po kayo ay isa na po kayong miyembro ng Crusado, tama? Ilang taon po kayo nung una nyo pong nakita si Apo Lakay?
Una ko pong nakita si Apo Lakay noong Enero uno, isang libo siyam na raan pitumpu't lima. Ako ay siyam na taong gulang pa lamang noon. Taon-taong nagmimisyon dito sa Zambales si Apo Lakay sa Kapayawan, Butulan Chapter.
Ah, napakaswerte nyo po pala dahil bata pa lamang po kayo ay nakita nyo na po si Apo Lakay. At nakasaksi pa po kayo ng kanyang kamanghamanghang gawa. Kung gayon ay maaari nyo na po bang ibahagi ang kababalaghang ito?
Oo naman. Ako po si Ginang Arminda Balaong, anim na taong gulang, tubong Amungan, Iba, Zambales. Ang mga magulang ko po ay sina Ginang Teodora Duluhan at Ginoong Melchor Anoba. Ngunit ako ay lumaki sa aking lulo at lula na ang dating presidente ng aming chapter sa Amungan, taong nineteen seventy-five to nineteen eighty-five. Ako ay may isang anak na si Jib Balaong at isa rin siyang naglilingkod sa aming chapter bilang isang honor guard sa ngayon. Ngayon, akin nang ibabahagi ang aking nasaksihan na magpapatotoo na si Apo Lakay ay isang Diyos. Sa sipag at tiyaga ng aking asawa, nakabili po kami ng isang ektaryang lupang sakahan. Bagamat ang aking asawa ay nagtatrabaho sa malayong, sa malayong lugar, kahit ako na lamang ang nag-aasikaso ng aming bukid. Noong Hunyo twenty-nine, isang libo siyam na raan siyamnapu't lima, ako ay nagpatanim. Lumipas ang isang linggo, ay nagkaroon ng malakas na ulan na tumagal ng dalawang linggo na ang tawag ng matatanda noon ay siyam-siyam na, na ulan na walang tigil.
Habang bumubugso ang napakalakas na ulan, iniisip ko ang aking mga pananim na palay. At nang huminto na ang ulan, lahat ng mga may-ari ng taniman sa bukid ay nas- nagsipagpunta upang silipin ang kanilang mga pananim. At lahat ng ito ay nasira. Nang makita ko ang akin, lahat ito ay nalunod na ng tubig. Bagamat may natira, may natira pero napakakunti lamang nito. At kung pagsasamahin ang mga natira, halos wala pa sa kalahati. Ang mga kasama ko na nagpatanim ay hindi na sila umulit at napanghinaan sila ng loob sa pagkabigo. Ngunit ako ay nagpasabog pa rin ng abuno sa aking bayaw at kinaumagahan ng kanyang pag-aabuno ay napagdesisyonan kong sumama sa aming bukid upang samahan siya. At habang nag-aabuno ang aking bayaw, ako ay nakaupo sa aming kubo na nakatanaw sa langit. At ako ay taimtim na nanalangin sa kanyang pangalan. Apo Monsignor Doctor Rufino S. Magliba, bendisyonan mo po ang aking mga pananim. Ikaw na po ang bahalang magbigay ng maraming bunga. Kaawaan mo po ako sapagkat mag-isa lamang akong babaeng nagsasaka sa aming bukid. Tulungan mo po ako, Panginoon ko. Kahit na lumubog ang lahat ng aking mga pananim at kukunti ang natira, walang imposible po sa iyo, Panginoon. Habang ako ay taimtim na nagdarasal, halos maiyak ako sa lungkot. Lumipas ang isang linggo pagkatapos kong magpaabuno, binalikan ko ang aking palay at nakita ko ang mga pananim ay tumaas at green na green. At pagkalipas ng isang buwan, dumami na na parang plato kalalaki ang puno. At nakita ko na ang bawat puno ay nagkaabot-abot na ang mga dahon nito. At hindi na makita ang lupang nataniman na nasira ng malakas na ulan. Dahil sa sobrang lakas nito, halos wala nang matira sa aking mga pananim. Laking gulat ko nang parang hindi nasalanta ang aking mga palay nang lumipas ng tatlong buwan. Ako ay nagpaani at habang ako ay nagpapaani, tinanong ako ng mga tauhan, na isa kong tauhan. Sabi mo nasira ang mga palay mo. Bakit sobrang kapal na parang walang nasira? Nang ito ay itriser na at ako ay nakaani ng isang daang kaban na palay. Laking gulat ko kung bakit umabot ng ganito kadami. Ngunit hindi ako nagtaka dahil alam kong tinupad ng Diyos ang aking panalangin. At doon po mas tumibay ang aking pananampalataya at pananalig kay Apo Lakay. Dahil doon, Doon ko napatunayan na siya ay nakikinig sa ating mga dalangin at kanya itong tinutupad sapagkat siya ay Diyos. Kaya hanggang ngayon, ako ay patuloy na naglilingkod bilang isang provincial treasurer ng Zambales simula noong nineteen ninety-one hanggang sa kasalukuyan.
Maraming maraming salamat po, Madam Arminda. Tunay nga naman na ang buhay ay puno ng mga himala. Siyang tunay din na napakamakapangyarihan ang panalangin. Dahil po sa iyong binahaging karanasan ay mas naramdaman ko na talagang kahit hindi natin nakikita si Apo Lakay ay palagi siyang nakikinig at nakaantabay sa atin sa bawat oras. At hindi niya tayo hahayaan na mawalay sa landas. Sa pagpapatuloy ng ating talakayan, magbabahagi rin ng karanasan ang ama ng Archdiocese ng Zambales, Monsignor Orlando Arwan, kasabay na rin ang kanyang mensahe at sentimiento. Hello po ulit, Apo.
Uh, hello po. Maraming salamat ulit, uh, Sir Giro, sa pagpapatuloy ng uh, aking ibabahagi. Sa paglipas ng maraming taon, magmula nung tinanggap ko ang pangalawang sugo ng Diyos Ama, na hiningi ng Panginoong Hesukristo ang Diyos Espiritu Santo na nagkatawang tao, si Apo Monsignor Doctor Rufino S. Magliba, upang maganap ang hula sa banal na Biblia na mababasa sa sulat ni Apostol San Juan ulit sa Kabanata labing-anim sa talata labing tatlo. Gayon may kung siya ang Espiritu ng katotohanan ay dumating, ay papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan, sapagkat hindi siya magsasalita ng mula sa kanyang sarili, kundi anumang bagay na kanyang maririnig, ang mga ito ang kanyang sasalitain at kanyang ipapahayag sa inyo ang mga bagay na magsisidating. So, maliwanag na natupad ang mga hula.
Bali, Apo, ang espiritu po ng katotohanan ang siyang nagpapahayag ng katotohanan sa atin ngayon. Kung ganun po, ano po ang ibig sabihin ng mga hulang ito?
So, sa paniniwala ko, nag-anyong tao ang Diyos upang siya mismo ang magbabahagi ng katotohanan. Ang Espiritong darating ay magsasalita at ibabahagi ang mga narinig, mga narinig niyang mga, mga hula mula sa Diyos Ama at mangyayari na mangyayari sa sanlibutan.
Ang mga hulang ito ay uh, krusado lamang ang nakakaalam noong una. Ang mga hulang ito ay ang halimbawa ay ang mga sakit na hindi magagamot tulad ng uh, nangyari noong pandemya. Uh, mga sakunang uh, darating tulad ng mga lindol, bagyo, pagputok ng mga natutulog na bulkan, kahit mga nasa ilalim ng dagat. Ang mga dilubyong darating tulad ng mga gera sa mga bansa, Armageddon, at ang pinakaimportante sa lahat, ang nalalapit na huling paghuhukom. Sa itinatag na relihiyon ni Apo Monsignor Doctor Rufino S. Magliba, ang pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ lamang matatagpuan ang patotoo sa lahat ng ito. Uh, tayong mga krusado na pinili ang naunang naka, nakaalam nito. Kaya't uh, papahalagaan ang mga sinabi ng ating Ama. Isang napakahalagang patunay ang mga kababalaghan at kapangyarihan na kanyang ipinakita. Sa pamamagitan nito ay makikita at malalaman natin kung ano ang tama at tunay na pananampalataya. Katulad na lamang sa aking sariling karanasan na kapangyarihan ni Apo Lakay noong nasa seminaryo pa lamang ako. Taong mil nobesyentos ochenta y sais, kinausap kaming mga seminarista ng namayapang butihing Monsignor Manuel V. Magliba. Siya noon ang kasalukuyang bar chairman. Kami ay inusisa kung sino sa amin ang may alam kung uh, paano pumunta sa Baguio. Walang sino man ang sumagot sapagkat pare-pareho naming hindi kabisado ang daan papunta sa nasabing lugar. Sa kadahilanan, nandun si Ama R S M sa sandaling iyon. Ako ang itinuro at napili ni Apo Maning na pumunta sa Baguio upang samahan at umalalay kay Apo Lakay. Kabilin-bilinan, kabilin-bilinan ng butihing Apo Bar Chairman na aalalay ako kay Ama R S M saan man siya magpunta at huwag ko siyang iiwanan hanggat maaari.
At ang sabi niya, pumunta ka sa kumbento, sa parmasya, at sabihin mong pinapunta ako ni Apo Chairman na hihingi ka ng pamasahe. Magpaturo ka kung paano ka makapunta doon sa katedral. At ganun nga ang aking ginawa. Sa araw ding yon ay pumunta ako ng Baguio ng mag-isa. Kahit kinakabahan ako, ngunit sabi ko, sabi ko, sa isipan ko, nandyan naman si Ama R S M. Nang makarating ako sa Baguio, ay hinanap ko ang katedral. Nasa gabay ni Ama, ay nahanap ko nga. Sa araw ding yon, nag-report ako kay Apo Lakay at sinabi nitong, Adda ka? Wen Apo, sagot ko naman sa kanya. Apo, uh, inutusan po ako ni Apo Maning upang umalalay po sa inyo. Katulad nga ng uh, mga sinabi na, at tagubilin na dapat kong gawin sa, sa panahong yon, buwan ng Pebrero, naganap ang unang EDSA Revolution na, sinas, na, na sinubaybayan din namin ang pangyayari mula sa mga balita sa telebisyon. Sa isang araw, pagkatapos naming mag-umagahan, sabi ni Apo Lakay, Padre, bumaba ka at hanapin mo si Myla. Baka lumabas sa kalsada. Kung kaya't pansamantala ko muna siyang iniwan na nakaupo sa malaking sala ng mansyon. At dahil hindi ko makita si Myla, ang bunsong anak ni na Apo Monsignor Abelio Andres at Apo Prinsesa Lourdes uh, V. Magliba Andres, ay binalikan, binalikan ko po siya upang sabihin iyon. Subalit, uh, hindi ko na nakita si Apo Lakay kung saan ko siya iniwang nakaupo. Ngayon silang dalawa na, ang kanyang apo, ang aking hinahanap. Umakyat ako sa pangatlong palapag, nagbabakasakaling naroon lamang si Ama. Binuksan ko ang mga kwarto at mga banyo, ngunit wala akong nakita ni anino man. Kaya namay bumaba ako at nadaanan ulit, nadaanan ko ulit ang kanyang uh, inupuan. At wala pa rin siya roon.
Nagtungo ako sa kusina at tinanong sa mga nagluluto kung nakita ba nila si Apo Lakay. Subalit hindi naman daw, hindi naman daw ito nagawi roon. Bumalik na naman ako sa salas at nagulat ako nang uh, makita ko siyang uh, nakaupo ulit doon. Apo, pagbati ko, bigla kayong nawala. Kaya hinahanap ko po kayo. Padre, hindi naman ako umalis dito sa kinaupan ko. Nakangiting sagot niya sa akin. Dalawang beses ka pa nga na dumaan dito. Bakit hindi mo ba ako nakita? Opo, Apo. Kaya dalawang beses ko kayong uh, binalikan. Pero hindi, hindi ko po kayo talaga na, na, nakita. Sagot ko naman. Kaya sabi ko sa isipan ko, makapangyarihan talaga si Apo Lakay. Dahil uh, imposibleng hindi ko siya makita. Totoong dalawang beses akong dumaan sa malaking sala at mahabang mesa na yon. Kahit hindi pa rin ako makahuma sa pangyayari, sa nangyari, ay bumaba kami at doon namin nakita ang batang si Myla. Kaya hanggang ngayon, nanatiling matatag ang aking pananampalataya sa ating Diyos na buhay, Apo Monsignor Doctor Rufino S. Magliba. Hanggang sa pinagkalob niya sa akin at natanggap ang isang napakahalagang tungkulin bilang isang arsobispo, na isa sa pinakamataas na pwesto ng isang pari. Kasalukuyan nga akong isang uh, arsobispo ng probinsya ng Zambales. So yun lamang po, ma Sir Giro, at maraming salamat.
Maraming maraming salamat din po, Apo Arsobispo, sa napakaganda din pong karanasan. Totoo nga mga kapatid na Diyos si Apo Lakay. Kung ihahalimbawa mo siya sa isang korte, hindi ka mananalo at hindi ka paniniwalaan ng mga tao kung wala kang ebidensya at hindi lamang isa o dalawang tao ang nakapagpatunay ng kababalaghan niya, kundi napakaraming mga tao ang nakasaksi ng kanyang pagkadiyos. Sa totoo lang po, naantig ang puso ko sa talakayang ito. Ang sarap mahalin at sambahin ang Diyos. Ang sarap maglingkod sa Kanya. Kaya't lagi po nating isaisip na kahit hindi man natin kasama o nakikita si Apo Lakay, ay palagi siyang nakagabay at hinding-hindi niya tayo pinapabayaan. Maraming maraming salamat po sa pagtanggap ng pag-anyaya, Madam Arminda Balaong. Maraming maraming salamat din po sa Arsobispo ng Zambales, Apo Monsignor Orlando Arwan. Maraming salamat po, Apo. Lalong-lalo na po sa ating overall administrator, Prince Estrelito Villena Magliba, sa napakagandang programa na ito. Napakahalaga nito para sa buhay nating mga anak ng Diyos upang mas tumibay ang ating pananampalataya sa Kanya. Inaanyayahan po namin kayong abangan ang mga susunod pang episode na tiyak nakapupulutan ng aral at katotohanan patungkol sa Crusaders of the Divine Church of Christ. Muli, ako po si Jiro Digidoy Wiguan at ito ang C D C C P I Podcast, Timek ti Crusado.